Viral ngayon sa social media ang post ni Jelly kung saan ibinahagi niya ang nangyari sa kanya matapos ang isang session ng Gluta Drip. Paano nga ba nauwi sa peligro ang simple sanang pagpapaganda? At ang babala ng mga eksperto sa paggamit ng ganitong mga beauty enhancement supplement, inyo pong tutukan. Mahilig ka bang magpaganda? Pahid dito, pahid doon. Inom dito, inom doon. Nagpapaturok ng kung ano-ano. Ma-achieve lamang ang gandang pinapangarap ng marami.
Is for awareness para sa mga gustong magpaganda, na gustong mag, mag-improve yung sarili nila.
Ngunit marami ang tila naalarma sa nag-viral na post na ito sa social media na umabot na sa higit eleven million views.
Sumabog yung gamot.
Ang post mula kay Jelly, ang isang content creator kung saan sinabi niya ang nangyari sa kanya matapos sumailalim sa isang ex-deal Gluta Drip session ng isang franchise clinic. Ibinahagi niya ang kanyang karanasan para maging babala sa mga nais magpa-gluta drip.
Tinuloy pa rin yung fault ko pa rin kasi pinatuloy ko. Saturday last week, sobrang sakit na ng ulo ko. Nagising ako ng one thirty ng madaling araw. Sobrang sakit niya.
Matapos lamang ang isang araw mula nang magpaturok, si Jelly nakaranas ng matinding pananakit ng ulo, dahilan para siya'y madala sa ospital. Ilang araw na tiningnan ng mga eksperto o doktor at sumailalim sa iba't ibang mga pagsusuri. At ang nakapanlulumong epekto, ilang linggo siyang nawalan ng paningin.
Ng video asking for prayers <laughs> para sa fast recovery ko. And awareness para sa mga gustong magpaganda, magpagluta, na i-check nyo mabuti kung, ma- kung marunong ba yung nurse, kung anong gagawin sa inyo.
Isang buwan matapos ang naranasang pagkakalagay sa bingit ng alanganin, eksklusibong nagpaunlak ng panayam si Jelly sa Responde.
Sa ngayon po, clear na lahat ng test sa M R I. Clear na po. Um, okay na siya. Kumbaga, magaling na po. May konting ano na lang din sa may mata. Pero okay naman na siya. Pwede na rin akong bumalik sa trabaho. Yung sa mata ko, three weeks bago ulit nakakita ng clear. And then, um, almost one week yung sobrang sakit talaga, yung pain na nandito.
Pag-amin ni Jelly, hindi ito ang unang beses na siya'y nagpagluta. At dahil kakilala ng kanyang kaibigan ng franchise clinic na ito, hindi siya nagdalawang isip sa alok nitong serbisyo.
Ma, ano tawag yun, mag-glow, yung inggit dun sa iba na mapuputi. So yun, gusto ko rin ma-enhance din talaga kasi syempre sa trabaho palagi tayong lumalabas. Actually, iba-vlog ko sana yung clinic para kasi bagong franchise lang siya para sa soft opening ng clinic. And then, ayun, um, kapalit yung services, glutathione nga. Best friend siya nung kaibigan ko. So yun, pina sa akin lang dahil nga meron tayo sa social media na ano, so para for invitation.
Dahil na rin sa kanyang trabaho bilang content creator at seller ng mga sasakyan, madalas na humaharap sa tao si Jelly. Dahilan kung bakit kinakailangan niya ang dagdag pang confidence sa sarili. Ngunit hindi sumagi sa kanyang isip na ito pala ang magpapahamak sa kanya.
Maganda kasi yung clinic eh. So, syempre, pag sinabi mo namang mga nurse, tiwala na talaga. Though alam ko kasi nagpapagluta na ako before, alam kong may mali dun sa pagturok pa lang niya.
Ang pagkakamaling ito ng pagtusok kay Jelly, aminado siyang binaliwala niya.
Di ako nakatingin kasi syempre takot, pigil ko yung hininga ko. Medyo alam ko nang may mali. And then dun pa lang din sa, hindi niya nilak yung pinaka, yung sa pinagkakabitan ng needle. So medyo dun lang din ako, dito lang ko lang din naman naisip na parang hindi nga siya marunong kasi yung pag-lock lang sana, kung nalock niya lang sana yun, hindi sana nakontamina. Possible siguro, hindi nangyari sa akin. Tinanong ko naman, kinonfirm ko yung owner. So yung nurse daw ay R N naman daw siya, kaya lang hindi yun yung naging linya ng trabaho.
Ipinalam ni Jelly sa may-ari ng clinic ang hindi mabuting nangyari sa kanya. Pero ang responsable tila binaliwala lamang ang kanyang sumbong. Kaya naman, si Jelly sa social media nagbaba ng paalala.
Nung time lang na yun ako nakabangon actually. Hindi ko talaga siya kayang ibangon kasi sobrang sakit talaga. Tapos suka lang din ako ng suka nun eh. Nung time lang na nakapag-take ako ng steroid, kinabukasan, Saturday, yun dun lang kayang bumangon. And then, yun, para lang din kasi, actually hindi ko alam din na sobrang mababiral ng ganun. Gusto ko lang din kasing mag-update dun sa mga nagme-message sa mga boss ko. Tsaka para ma-aware din yung owner, kasi nagme-message ako sa kanila na ganito yung nangyayari sa akin. Chef, ako din yung nagpo-provide sa amin. Medyo nakakatakot, tas three weeks na bulag.
Paglilinaw niya, hindi niya kailanman intensyon na siraan ang industriya ng pagpapaganda. Ngunit dahil sa personal niyang karanasan, mas kinakailangan talaga ang dobleng pag-iingat, lalo na kung karayom na ang pinag-uusapan.
Laking lesson na din na buti naka-recover ako or baka may, pag may iba pa akong pinagawa, eh baka mas ano na din po, no. Yun, yung mga, ang na medyo na ano lang po ako, yung mga owner ng mga glutathione group na parang, bakit kailangan yung, kasi nag, nabasa ko dun eh, i-report natin yung account niya para hindi ma-monetize or para mawala yung account niya, parang ganon. So, meron silang mga ganon na action. And sa akin naman po, parang okay, bahala na kayo. And then, may mga nagme-message din naman po kasi ng doctor and yung mga same case na nangyari sa akin. Actually, merong nagpagluta siya. Hindi po. Actually, hindi po. Actually, kahit naman yung nurse, hindi naman siya yung intention ko na masiraan siya or mawalan siya ng lisensya. Ang intention ko lang din, sa dami ng gumag- lumalabas din po na mga fake din naman talaga, yung ma-aware sila kasi baka magaya yung nangyari sa akin eh. Sobra kasi yun, halos talagang ang hirap ng experience ko. Sa lahat na naging sakit, yun na yung pinaka-grabe talaga.
At para maging malinaw ang lahat, si Jelly piniling sumailalim sa iba't ibang test para tuluyang matukoy ang nangyari sa kanya. Lalo na't kumalat at idinikit sa nangyari ang pagkakaroon niya ng Bell's palsy.
Iba po siya. May nagbigay rin ng diagnose yung doktor. Hindi siya Bell's palsy. Nagkaroon ng weakening din dun sa nerve dahil dun sa contamination. Yung lahat naman po ng doktor na pinuntahan ko, yun po yung pinakaano po nila. Yung meningitis from bloodstream infection, headache, vomiting plus ptosis from increased intracranial pressure. Yun nga, kasi po yung bacteria na dahil dun sa contamination and then dun sa needle, and then M R I. Pinagawa ko ng M R I para makita kung baka stroke or something, pero wala pong trace ng stroke.
Para naman sa Philippine Dermatological Society, matagal na nilang ipinananawagan sa ating mga kababayan na hindi kailanman nirerekomenda ang glutathione sa pagpapaganda dahil ang naturang gamot ginagamit para sa mga taong may sakit na kanser.
Yung kalusugan ng balat para sa lahat ang mandato ng P D S. So whether it's skin, hair, and nails, yun po yung concern namin. And most of all, we do this, uh, to, through, uh, high ethical professional standards and promoting knowledge through information dissemination, training, and research. Ah, sobra po naging concerned yung P D S kasi since two thousand eight, advocacy po namin talaga itong, ah, safety po, especially yung sa I V glutathione, ano? So unang-una, sa pagsusuri namin all throughout the years from two thousand eight, talagang kulang pa rin po ang, ah, mga studies. Ah, hindi pa rin sapat ang ebidensya na talagang effective siya, especially for whitening. Ngayon, itong I V glutathione, meron pong mga iilan na brands na aprobado ng Phili-, ah, Philippine F D A, yung Food and Drug Administration. No? Ka-, pwede niyong hanapin sa website nila, f d a dot gov dot p h. Ah, tapos po, ang importante dito is kailangan doktor po ang magre-reseta. Kasi ang kanyang only approved F D A, um, ah, ibig sabihin na indication, is for the side effects of cisplatin or platinum-based chemotherapy para maka-avoid po ng neurotoxicity, no?
Batid nila ang nangyari kay Jelly. At isa lamang ito sa mga kasong patuloy na binabantayan ng kanilang grupo. Marami din umanong red flag na dapat bantayan sa mga klinik na hindi sumusunod sa mga ibinababang panuntunan ukol dito.
So kung hindi po yung ito yung dahilan kung bakit tayo nagte-, nagte-take ng I V glutathione or as an antioxidant, dapat po riniseta siya ng isang doktor, a professional licensed doctor, uh, and also administered by a nurse or doctor under the proper setting. So madaming ano yan, no, factors. Una-una, doktor ba yan? So pagpunta nyo po sa isang lugar, tanungin nyo po, sino ba hong may-ari nito? Sino pong tumatakbo ng klinika na ito? Is it a clinic? Lisensyado ba? Ano po yung training ng tao na nag-aalaga sa akin? Ah, ano po yung training niya? Tama ba yung training niya? Ah, maganda po tong Maganda ba itong gamot na to sa akin? Bagay ba to sa akin? Ano ba yung mga side effect? In twenty eighteen, meron kami isang P D S member na gumawa ng study, uh, and they found sixty-nine side effects, no? Pwedeng ma-affect yung thyroid, yung liver, yung kidney. Uh, tapos yung mga, um, ang pinaka-severe na side effect, isang, uh, pasyente sa isang study abroad, anaphylactic shock, yung talagang sobrang grabe na allergy, na hinimatay siya and all that. So pwede rin magkaroon ng, um, problema ng, uh, angioedema, namamaga yung mata sa allergy, uh, Stevens-Johnson syndrome, meron din po. So, madami po talagang side effect, even, uh, sa tiyan, pwede kang masuka, gastritis, mga headache, ganyan. And, uh, I think yung pinakamalalang side effect, yung renal failure. Alam mo yung risk, di ba? Yung mga risk, mga side effect. Benefit yung benepisyo sa'yo. Ngayon, kung yung benefit is mas mataas dun sa risk, di, sige, game. Kaso kung yung risk is mas mataas sa benepisyo, kunwari, wala ka naman sakit sa balat, tapos nagpakung ano ka, tapos may nangyari. That means to say, yung risk mas mataas kaysa sa benepisyo. Are you willing to take that risk? Now, that is completely the patient's choice at the end of the day, no? Mm-mm.
Payo nila, suriin, kilalanin at maging mapanuri sa anumang procedure na maaring pagdaanan sa isang klinika.
Importante na maintindihan ng mga tao that brown skin is beautiful. Ito po yung binigay ng Diyos sa atin na balat. Yung kulay natin, kung ano man yung kulay, is maganda. Ang importante lang po is siya ay makinis and malinis. Ngayon, kung meron kayong mga concern sa balat, kunwari, tagyawat, pantal, mga mancha, makakatulong po yung mga members ng P D S, no, P D S dot org dot P H. No? Kasi kung may nagsasabi na, ay, mahal magpa-derma, hindi naman po totoo yun. So, kausapin niyo po muna yung mga board-certified dermatologists. Tapos, at the same time, ito pong seventeen P D S accredited institutions na mahahanap niyo sa website namin, p d s dot org dot p h, madami po kaming libreng konsulta.
Matagal nang nagbibigay ng babala ang Food and Drug Administration o F D A ukol sa mga injectable glutathiones. Dahil nila oral at topical glutathione lamang ang naaprubahan ng kanilang ahensya.
Po, we adhere to the ASEAN um, Cosmetic Directive standards po. And we have our own uh, regulations po in the F D A depending on the beauty product po or beauty supplements. Now po, in general, glutathione is uh, registrable under the Cosmetic uh, Center for Cosmetics of the F D A, but only uh, for oral or topical use. So for injectable glutathiones, uh, you haven't received any application so far uh, for the primary use of uh, skin lightening agent or a skin whitening uh, substance uh, for the glutathiones. Right now, uh, we consider glutathione as a adjunct treatment for cancer, um, for cancer, and that is uh, categorized as a medicine or a drug under the Center for Drugs of the F D A.
Hindi rin sila tumitigil sa pagbalangkas ng mga panuntunan para masigurong lahat ng produktong pumapasok sa bansa nasuri ng maayos at dumaan sa tamang proseso ng monitoring ng kanilang ahensya.
So sa mga applications na nare-receive naman, we always maintain our stand na talagang we base on clinical standards. Clinical standards uh, based po kami as a regulatory agency. Of course, we ensure the safety, efficacy, and quality of the product na tinatanggap namin. So with that po, kung nakakakita kami ng mga medyo pasaway na mga applicants or mga medyo pasaway na uh, mga uh, consu- uh, mga sellers outside um, F D A's uh, view of uh, regulations, we uh, make our own policies para magkaroon tayo ng um, regulations din dun sa mga hindi sumusunod dun sa regulations of the F D A. We have the Oplan Kataros. So the Oplan Kataros is a technical working group na ginawa po ng F D A under the leadership of our Director General Samuel A. Zacate na nagbabantay po sa ating lahat ng markets with the use of our um, uh, with uh, the help of our Field Regulatory Operations Office para tignan lahat ng markets outside. It's called the post-marketing surveillance po, para tignan lahat ng markets na uh, once approved po ang isang produkto, makikita natin kung uh, sumusunod pa rin sila sa post-regulations na binibigay ni F D A.
Ang sinumang lalabag, may parusang hindi bababa sa limampung libong piso ang multa at pagkakakulong batay sa bigat ng kanilang mga naging paglabag.
We have administrative powers and quasi-legislative powers and quasi-judicial powers po. Isa na po dyan yung seizure of uh, their products, kung sila po ay lumalabag, kung sila po ay unregistered product, counterfeit product, or unbranded products po na hindi sumusunod sa
Mga kababayan, salamat po sa inyo pong pagsubaybay sa Responde Mata ng Mamamayan. Para mapanood pa ang iba pa naming pagresponde sa ating mga kababayan, i-click lamang ang subscribe button o i-follow lamang ang Net twenty-five social media pages at Net twenty-five T V.